Manawagan lang po ako ng nakadisgrasya ni Kuya Junjun na sana tuparin niya yung obligasyon niya sa yung una pong bayaran sa hospital doon sa Galyares, na may halaga po ng may utang doon na 191,000. Paglabas po namin sa galing ng hospital, dalawang linggo siya sa bahay. Bumalik na naman siya sa hospital ng Tagbilaran kasi po na UTI po siya. Meron na naman siyang bayarin na 71,000 na sana po tuparin yung pangako niya nga siya po ang managot nito kay Kuya Junjun.
Anong pangalan ng nakadisgrasya kay Junjun?
Yung pangalan po yung nakadisgrasya kay Kuya Junjun, ErmelitaFolkestad po yung pangalan niya. Taga ano po siya, taga Sagbayan po siya. Tapos doon po siya ngayon sa nagtrabaho sa Norway.
Norway.
Bilang ano po siya doon, nurse daw siya.
Na hindi na niyo siya makontak?
Tapos hindi na namin siya makontak siya ngayon. Malaki yung gastusin niyang na ano yung mga utang sa ospital. Tapos dito kami sa bahay, uwi na naman kami. Malaki na naman halaga ng gastusin bawat araw-araw kay Kuya Junjun kasi po sa isang linggo makaubos siya ng 5 tangke na oxygen. Tapos mga maintenance pa niya, tapos yung bayad po ng therapy. 2 linggo siya, sa isang linggo, 2 beses siya i-therapy siya dito sa bahay.
Sino ba naghanap buhay dito sa bahay?
Kasi po yung naghanap buhay niya dito, ito lang po si Kuya Junjun. Walang maasahan yung pamilya niya kasi ito lang siya nagtatrabaho. Tapos ang asawa niya dito lang po sa bahay, walang trabaho.
Yung asawa niya, yung panggastos nila, ano lang,
Yung gastusin niya ngayon, nahirapan na po sila kasi tatlong anak niya, tapos yung dalawa anak niya nag-aaral pa po siya ng ano pa po, second year college sa Tagbilaran.
hiram, nanghiram na lang.
Tapos may anak pa siya isa dito na grade 11.
Grade 11. Anong klaseng ama ba to si Junjun?
Mabait naman po siya si Kuya Junjun na siya ng ama, na naging ama kasi siya lang lagi magtrabaho. Tapos ngayon, hindi na siya makatrabaho. Dito nangyari na nabali yung yan, spinal cord. Sabi ng doktor, 8 buwan pa siya bago makabangon, bago siya gumaling. Ito yung problema ng Asawa niya na gastusin bawat araw-araw.
Manawagan tayo kung sinong may malumong kasing-kasing na makatulong.
Manawagan po kami sa kung sino ba yung malambot na puso kasi yung gastusin ng Kuya Junjun. Ako po si Arsenio Alimios, magpinsang buo po si Kuya Junjun. Ako po yung nagbantay niya sa ospital. 2 buwan na po ako nagbantay sa kanya. Dito naman ako sa bahay. Tapos wala ako, hindi na ako makatrabaho kasi dito na ako nagbantay siya kasi mabigat naman siya. Bawat oras patagilid-tagilid siya. Ito yung mga gastusin na kay Kuya Junjun. Sana po matulungan niyo po kami na kahit konti lang.
Ilang beses mo exercise si Junjun?
Exercise ni Kuya Junjun, 3 beses po na namin ginawa na mag-exercise sa isang araw. Na yun po ang bilin ng taga therapy na 3 beses siya i-exercise namin para hindi yung mga ugat niya.
Napansin ko sing may ano lagi, may ano si Junjun, may mga bed sores na sa mga paa niya.
Ito talaga ang mangyari pag hindi siya mapatagilid-tagilid kasi masugat yung mga balat niya pag hindi siya matagilid sa loob ng isang araw.
Ano naman ang gamot niyan?
Ang gamot nito, i-dressingan po namin sa bawat dalawang araw. Tapos linisan po namin yung mga sugat niya. Tapos lagyan po namin ng gamot ng mga betadine.
Betadine. Yun pala si Cecil, yung asawa ni Junjun.
Sir, kanang dire gamay nga ihatag ni Gaya. Pang kani Johnny, pang additional sa iyang panggastos sa iyang kahimtangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Thank you, guys. Salamat kaayo, dako na kay tabang. God bless you po.
Ano bang sabi ng doktor, maka-recover pa ba siya? Makaupo man, kahit man makaupo?
6 months to 1 year.
6 months to 1 year, may possibility. Basta
Basta tuloy-tuloy Ano, yung therapy.
Yung therapy ni Junjun. At saka prayers na lang. Palagi tayo magpe-pray kasi walang imposible sa prayers. Jun, makapagsalita ka ba, Jun?
Ay, dili mo.
Mahina. Ano sabi ng Dr. Silbat, mahina, hindi na siya makapagsalita tulad ng dati.
Ay, hindi naman makapagsalita naman pero lang mahina.
Mahina na. Buti naman itong si Christine kasi ano, matyaga.
Wala sa ganti sir.
Wala na.
Wala na.
Wala na siya Ginoo.
Dito na.
Wala na siyang hilanat.
Sige.
Gahapon nag-ilis di catheter man gahapon.
Hilanat siya pag may infection, hindi siya makaihi.
Oo. Kilala niya siya og kanang may infection siya o kanang dili siya madali og kanang ilis og kanang mga catheter.
Ah, catheter.
Magingnan gid mi kadto.
Dapat may schedule talaga sa catheter na
Oh.
Nakasuway na siya bang kuan
Every week.
every week.
dong aw kanang bangon.
O amo nang gisuway lagi gahapon kay kuan.
Ya. Di siya sakitan.
Ha?
Di siya sakitan do kung katong therapist.
Ya. Bro si Juan.
Pero kami gani, gamay ra gani na kong isa ana. Agay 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 mga dayon ba.
Mo?
Oh. Pero katong therapist ba kabalo jud siguro sila.
Kay control man og kanang kuan, murag ibaw-an man niya asa dapitan iyang kanon ba. Control.
Baka ano, yung sa may part talaga sa spine, yun lang ang buhatin ng therapist. Kasi hindi siya nasakitan.
Nindot mo gani mas gilid siya ba parte mo kaya ng likod ba?
Gahapon kita kilid man gud na siya gahapon sa therapist.
Pwede ang gilid.
Wa man siya maingon nga kami gamay tandog lagi agay oh.
Mo lagi kay bro, kamo magtagilid.
Gi-practice na siya og lingkod katong primero katong wala pa siya na UTI.
Oh.
Ah.
Gi-practice man na siya giana na yun ba niya count, mag-count lang 1 to 12 ana niya. Pang kuan na pud siya. Niya anaon na sad siya.
Ah, gaya ni Ayan.
Oo. Kay para makuan niyang muscle sa tiyan para makalingkod siya.
Maanad-anad.
Pagkahuman kay nag UTI man, nahunong. Karon sunod na pud na, sunod session na sad na siya practice og lingkod.
Kani, unsa ni mo ani ko niyang lingkuranan o kanyang tiil o lingkod. Lingkuranan ba ni?
Ma pagko rin man na.
Dili lamisa na.
Di na kuan ba? Kusog siya doon, kusog pa nagpitik, kusog. Kanang masin, kusog. Ya. Di ba nakanang vibrate sa iyang kuan ba masin, kusog siya. Pitik.
Kurso man sa kurso niya.
Ah.
Patuloy pa rin kaming nananawagan kay Miss ErmelitaFolkestad na ngayon ay naninirahan na sa Norway. Miss ErmelitaFolkestad, so sana kung makita mo man ang video to, please acknowledge po yung kalagayan ng nabangga niyo noon nung Enero 5, 2024. Andyan po siya ngayon. May malaking babayaran pa sa hospital. Eh, alam mo naman kung ano man yung mga responsibilidad natin, wag po nating iwasan or takasan kasi yun po ang magpapaahon or magpapahirap sa atin kapag hindi natin harapin yung mga hamon sa buhay. Huwag po kayong matakot dahil nandyan po si Papa God ang siyang maggabay sa iyo. Bigyan ka po niya ng lakas, kalakasan ng pangangatawan para ma-resolve or masolve yung problema mo. Dahil part po yan ng hamon sa buhay natin. So, yan po ang magpapaahon at magpapahirap sa atin depende kung paano natin haharapin. So, please acknowledge, huwag ka pong mag-alala. Andyan po si Papa God na mag-guide sa iyo. Sobra po kabait ni Papa God kung yan ay kaya mong harapin yung mga pagsubok natin sa buhay. Nandirito din ako para tumutulong sa iyo. Ako ay isang caregiver lamang po dito sa Hawaii. Maaring magtataka kayo or yung mga ibang tao dyan kung paano ko naagapan yung mga gastusin, lahat-lahat ng gastusin namin dito. Dahil yun po ay blessings na binigay ni Papa God sa akin. Kahit ako mismo sa sarili ko, hindi ko rin alam bakit ko nakayanan ang lahat ng ito. Diyos ko, maiiyak na naman ako dito. Basta, ganun po kabait si Papa God kapag marunong po tayong mag-share kahit kaunting blessings. Gaano man tayo naghihirap, basta marunong tayong makipag salimuha lalo na sa mga taong nangangailangan. So yun po, basta God is so good all the time. Yun lang po ang masasabi ko sa iyo. Kaya Miss ErmelitaFolkestad, huwag po kayong matatakot. Nandito rin po ako natutulong sa iyo. So, attach ko po dito yung Facebook account ko. You can message me. I'm here to help you. Please keep in touch. Tulungan po natin yung pamilya ni Junjun. So just keep in touch. Kung ayaw mong makipag-keep in touch directly sa family, andito po ako natutulong sa iyo, Miss ErmelitaFolkestad. Please I-ano ko po dyan yung messenger ko or yung Facebook account ko. May God bless you po, ErmelitaFolkestad, at ingat ka po palagi. Thank you. Sa pamilya ni Jun, mag-pray lang po tayo palagi para gabayan tayo sa lahat ng pangangailangan natin, lalong-lalo na sa kalagayan ni Jun ngayon. Thank you for watching and please no skip ads and don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe to support my channel. Thank you so much and shout out din po sa aking Amazing Yagz Angels from Tubigon, Bohol, Alice Zoilo and Lucius Zoilo. Sila po ang kumukuha ng videong to. Salamat po sis and Tol. Basta mag-ingat lang po tayo palagi. God is good all the time. All the time, God is good.